Isa ka rin ba nawala ng star icon? Kapag ka nag-live ka, walang star icon na lumalabas. Di ba kapag nag-live tayo, mayroon tayong makikitang star sa taas. So ngayon, nawala ito. Ano kaya yung problema ng account mo? Dito sa video ito guys, ay pag-usapan natin itong ating star icon, kung bakit nawala at kung bakit hindi na tayo nabigyan ng chance na masinda ng ating mga viewers. So alam natin guys na yung star na tools dito kay Facebook, ito po yung pinakamadaling ma-unlock. Ito yung pinakamadaling ma-unlock na kung saan kahit na 1K followers pa lang tayo, pwede na tayong kumita dito sa pamamagitan ng mga star seller natin. Okay? So ngayon, dahil mayroong nagtatanong, isa sa mga viewers natin, tinatanong niya kung bakit daw nawala yung kanyang star. I mean, yung kanyang star icon kapag ka siya nagla-live. So ngayon, syempre kapag pag nawala nga itong star icon natin sa live natin, hindi na po tayo mabibigyan ng chance na kumita or hindi tayo masisinda ng star ng ating mga viewers. So ano kaya yung factors or yung dahilan kung bakit nawala yung star icon ng ilan sa mga baguhang content creator, as lalo na yung isang nagtatanong dun sa nag-comment dun sa videos natin na kung bakit nawala daw yung kanyang star icon. So dito sa video ito, pag-usapan natin ito guys para magkaroon kayo ng kunting idea o kaalaman kung bakit nga ba or paano nga ba ito maibabalik na star icon. Baka kasi isa sa ganitong set up ng account mo, sa gagawin natin baka sakali masolusyonan kung yun nga talaga yung problema. Kasi maraming dahilan kung bakit nawawalan tayo ng star. Yung iba, binabawian po ng star ni Meta kapag ka hindi po tayo sumusunod sa policies or guidelines na ibinibigay dito. So, importante po sa lahat ng bagay na marunong po tayong sumunod kung ano po yung pinapagawa sa atin or kung ano yung guidelines, ano yung mga policies sa lahat ng ginagawa natin. Kasi kung susunod tayo, wala pong magiging problema. Pero kung against sa community standard ni Facebook yung ginagawa natin, lalo na sa pag-upload ng video, lalo na sa pagla-live, kasi sa ngayon talaga guys, mahigpit na, lalo na sa mga live-live. Pwede tayong ma-restrict, pwede tayong ma-flood content kapag ka nag-live tayo. Lalong-lalo na kung ang halimbawa nag-live ka tapos yung topic usapan sa live mo ay against sa community standard ni Facebook, ayun po, mapapalo po tayo niyan. At pwede pong, yun nga, pwede maging dahilan din yan kung bakit naging unavailable yung tools na monetize na tayo. So, hindi lang po sa star, mayroon pong binawian ng tools na sa in-stream ads, sa ads on Reels, kasi nga hindi po nasusunod yung policies na dapat nating sinusunod sana. Okay? So, kaya importante po na kapag pinasok nyo po ang pagko-content or ang pagbablog, kailangan alam nyo po kung ano yung mga guidelines, rules dito, para hindi po masayang yung oras ninyo na inilalaan or yung effort ninyo na inilalaan sa paggawa ng video.
So alam natin na hindi ganun kadali magawa ng video, hindi ganun kadali mag-isip ng content, hindi ganun kadali mag-edit. So kung magiging useless lang ang lahat, sayang po talaga. Kaya kailangan po talaga is magbasa po tayo kung ano yung mga pwede dito at hindi pwede. Importante po yan. Sa lahat po ng gustong pasukin ng vlogging, yan po ang unahin ninyong alamin. Hindi pwedeng yung tipong, mag-upload lang ako ganito, ganyan, ganyan. Parang nasanay ka lang mag-upload without knowing ng mga guidelines. Nag-upload ka lang, hindi mo alam yung ina-upload mo is hindi pala pwede kay Facebook. Yun po yung dapat alamin muna natin para hindi masayang yung oras na inilalaan natin dito. So, ayan, masyado nang mahaba yung ating kwentuhan. Ngayon guys, pag-usapan natin or ituturo ko sa inyo kung ano ba yung dapat ninyong gawin para maibalik yung star icon ninyo kapag ka nagla-live kayo. Paano ba maibabalik or paano ba natin ito i-on? Baka kasi naka-off lang ito. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ito i-on para mabigyan kayo ng chance na masinda ng mga viewers niyo. Kasi minsan talaga kapag nag-live ka, mayroong nagtatanong ng mga viewers, sasabihin, bakit wala kang star? Bakit hindi ka masindan? Ganito, ganyan, ganyan. Mayroong mga ganong instances talaga kahit yung mga kakilala natin, mga kasamahan natin noon na nagla-live, na nawalan sila ng star, ganyan po yung nangyari. So dito sa video ito, tuturo ko sa inyo kasi mayroon naman talagang paraan. Yun nga lang, kung ang problema talaga ng account mo is gaya ng gagawin natin ngayong paraan, ayun, masusolusyonan at magkakaroon ka ulit ng star. Okay? So ngayon guys, susubukan nating mag-live at ituturo ko sa inyo kung paano ba i-on yung ating star icon bago tayo mag-live. Baka kasi naka-off ito at baka ganito yung problema ng account mo. Okay? So ang gagawin natin guys, i-click lang natin itong three line dito sa baba. Tapos, scroll. Ayan, scroll natin pataas. Punta tayo dito sa Earn Stars. Ayan, i-click natin ito. Ayan, promoting stars during your video can increase engagement. Okay, so i-click natin to uli. Ayan, so ganito guys ang lalabas kapag ka pwede kayong masindan or available yung star ninyo. Ayan, yung enable star for this live video. So kapag ka naka-blue po ito, pwede po kayong masindan. Pero kung naka-off po ito, halimbawa hindi yan naka-blue, nakaganyan, hindi po kayo masisindan. Okay? So i-try natin i-live to para malaman ninyo. Na-try natin i-live para malaman ninyo na wala talaga tong star icon. Pero before that, kailangan ipag-private lang natin para hindi makita ng kung sino man. Naka-only me lang. Ayan. Only me lang para kahit i-live natin, hindi tayo makikita. Okay.
So, try natin wala star icon.
Yun nga lang guys, hindi talaga maririnig yung boses natin kaya i-voice over na lang natin. So, ayan. Try natin i-live siya at wala kayong nakitang star dyan sa may live na nakasulat, naka-only me. Pansin nyo, wala siyang nakasulat, nakalagay na star icon. So meaning, hindi tayo masisinda ng star. Okay, so ngayon itatry natin mag-live ulit para makita ninyo kung paano, ano yung itsura niya or yung setup niya kapag ka pwedeng masinda ng star.
Another live tayo.
Okay, so ayan, end na natin yung ating live at magre-live ulit tayo.
So, ngayon guys, another live tayo, no? Ang gagawin natin, i-click natin uli itong three line dito sa baba. Ayan, i-click natin. Tapos punta ulit tayo sa Earn Stars. Ayan, i-click natin to. Tapos i-click natin ulit yung Star Enable, Tips Promoting Stars during your video can increase engagement. Click natin yan. So, kung napapansin nyo guys, naka-auto na talaga tong aking. Naka-on na kahit in-off ko yan kanina, naka-on pa rin siya. Naka-on na rin siya ngayon na nag-live tayo uli. Okay? So, kapag ganyan po naka-blue, naka-on na po yan. Kaya pag inilive po natin ito, magkakaroon na siya ng magkakaroon na siya ng star icon sa taas. Okay? So, ayan. Try natin. I-click natin uli itong public sa taas, tapos i-only me natin para walang makakakita sa atin. Ayan. So, i-go live natin guys, ah. Ayan na, stars and
So, ayan guys, kung mapapansin nyo, mayroon na siyang star icon sa taas. Ganyan po ang itsura niya kapag ka naka-on po yung ating star. So, ganun lang guys kadali kung paano mag-on. Sana meron kayo nakuha idea dito sa video ito at sana nakatulong sa inyo ang video ito.